I may be mistaken, but but I think the 19 million is palay. Igigiling pa yun. And 60% of that 19 million uh, ton, metric tons of palay becomes rice. So, it's about 11.9 to 12 million na bigas. Kaya yung importation mo, yung consumption is 15 million bigas, uh, 19 million yung palay. Pag uh, yan ay giniling magiging 60%, which is about 12 million. So, yung gap is about 2 million metric tons. 2 to 3 million. We have to check the data, Mr. President, because what I got, hindi po pala ito. Because alam ko po ang conversion rate, 67% po ang conversion rate mula sa palay sa pagiging bigas. Kaya nga po ako'y nagtaka, kahit na halimbawa gawin po nating uh, palay ito, mataas pa rin po yung production kesa sa consumption. Able to accommodate a few questions despite. Yes, Mr. President, Your Honor. Okay. Thank you very much, Mr. President, Your Honor. Uh, Your Honor, alam po ba ninyo ang nakakain ng isang Pilipino na bigas sa ng isang taon? I don't have that data, Mr. President, Your Honor. According to the Philippine Statistics Authority, ang isang Pilipino po. Ang tinatawag ang tawag po nila rito ay per capita consumption of rice. 122 kilos daw po ang nakakain ng isang Pilipino sa loob ng isang taon. Sa mga tuwid, kinuwenta ko po eh. Uh, 122 kilos times 115 million Filipinos divided by 20 something kasi para makita po natin per metric tons. Ang national consumption po pala, base po sa kwenta ko, Mr. President, 14 million metric tons of rice. Ito po ay 2024. Nagtataka po ako bakit binasi nila sa 115 million Filipinos. Eh marami pa po namang mga sanggol eh. Hindi pa namang kumakain ng bigas yung mga yun eh sabaw ng bigas kinakain po yun, Mr. President. Meron din pong mga probinsya ang ating bansa na kumakain ng kasaba. Sa Mindanao po siguro marami doon. Meron din tayong mga lugar na mais ang kinakain, lalong-lalo na po sa Cebu. Sana po ay ibinawas sana ito. Ganun pa man, kahit na aminin po natin, Mr. President, na sa official record po ng PSA, ang atin pong consumption ay 15.5 million metric tons. Dinagdagan pa nga ng isang milyon eh. Sa kwenta ko eh. Isang milyon at kalahati. Eh. Tinanong ko rin po yung production natin ng the same year. Ang sabi po nila, 19.3 million metric tons. So, ang sabi ko po, ay kukunti naman pala yung consumption natin. Mas malaki pa pala yung pinroduce natin. 19.3 million metric tons, ipagpalagi mo ng 15.5 million metric tons ang kakainin ng bawat isang Pilipino. E eh, di sana hindi tumaas ang presyo ng bigas. Kayang, kaya. Wala pa pong importation dito, Mr. President. Sa production pa lang natin, kayang-kaya na nating takpan ang pangangailangan po ng bawat isang Pilipino. So nagtanong po ako sa aking mga kaibigan, sa mga concerned agencies na ayaw na po nilang ipabanggit ang mga pangalan for obvious reasons. Paano po ka ako nangyari yan? This seems to be a very big conundrum, poro lo ba? Uh -huh. Hindi po nila mahipaliwanag, Mr. President. So dito po, kitang-kita natin ang napakalaking korupsyon na yung sinasabi po kanina ni Sen. Jaime mean, na uh, supply chain, uh, kahit na po hindi natin tingnan doon, eh. dito pa lang sa statistics na ito, eh, sobra po ang ating production kesa pangangailangan natin sa pagkain. Kaya nakakabahala po kung bakit wala pa pong importation dito, bakit ganun na po ang kinalabasan. Kagaya rin po ng mga nauna na nag na ako po eh, tinawagan din ng ating mga kababayan na uh, mga magsasaka sa Tarlac sapagkat ako naman po ay taga-Tarlac at sa Pampanga. Lalong-lalo na po ang Pampanga sa Minalin, sa Florida Blanca, Candaba at Santa Ana. Halos umiiyak po sila one, one month ago sapagkat yung pong bagong gapas na palay ay binibili na lamang po between 7 to 8 pesos per kilo. Ang nabilad naman po, Mr. President, Your Honor, 11 to 12 pesos per kilo. Sabi po nila, umiyak po sila literally. Nakakaawa po ang kanilang kalagayan kaya biniru ko na lamang po sila. Bakit ako po ang tinawagan ninyo? Eh kasi po kapampangan kayo eh. Ni si Senador Lito Lapid, kaya <laughs> Pero kako, ganito po ang gagawin natin. Kakausapin ko po ang aming mga kasama at pag-uukulan po natin ng uh, atensyon ito pong problema ito. Tama naman po na kailangan natin pong lunasan ka agad. Sapagat kagaya po ng sinabi nila, wala na po kami kanyang kinabukasan pagka ganito ang patuloy na mangyayari sa amin. Uh, kasaptar po. Katulad po na pinag-uusapan nating tariffication tarification law, yung biyaya at pangako ng rice tarification law, sa barangay ko lamang po ay halos meron pang natitirang between 35 to 40 farmers na nabubuhay, Mr. President Jurono. Pero isa man sa kanila, nung tanungin ko, yung iba po ay meron ding nakalista sa RSBSA, pero ang karamihan po ay wala doon. Kaya nakikita ko, bakit wala sila sa RSBSA at yun namang nasa RSBSA wala naman tinatanggap. Kasi kailangan po siguro makita natin lahat yun, Mr. President? I totally agree with you, Mr. President. Your honor, pero kanina medyo nakabulabog na banggit yung uh, numero. Uh, tama talaga kayo doon uh, kung totoo 'yon, 14 million metric tons lang kailan 115 Filipinos uh, to Uh, makukonsume na rice in a year versus 19 million metric tons ang produce natin uh, sa ating bansa, na bigas. Ba't patay mag-import? So that has to be investigated, Mr. President. Sa kanila po galing yung uh, statistics, Mr. President? That is correct. That, that has to be investigated thoroughly. Kung tama ba yung figures, then... um What is the pleasure of the Honorable Pangilinan? With the permission of Senator Marguleta and Senator Tulfo. With the uh, permission of the gentleman, who have the floor. I, Senator Pangalinan may proceed. Uh, I may be mistaken, but but I think the 19 million is palay, igigiling pa yun, and 60% of that 19 million uh, ton, metric tons of palay becomes rice, so it's about 11.9 to 12 million na bigas. Kaya yung importation mo, yung consumption is 15 million bigas uh 19 million yung palay um, pag uh, yan ay giniling magiging 60% which is about 12 million so yung gap is about 2 million metric tons 2 to 3 million so dapat import natin na, no more than 12 well, yes. million dapat if we go by that gano, statistics yes. those numbers hindi 5 million no okay uh so well, again we will have to check the data but i think we that's We have to check the data, Mr. President, because what I got, hindi po pala ito. Because alam ko po ang conversion rate, 67% po ang conversion rate mula sa palay sa pagiging bigas. Kaya nga po ako'y nagtaka, kahit na halimbawa gawin po nating uh, palay ito, mataas pa rin po yung production kesa sa consumption. At kung aalisin nga po natin, yung iba sapagkat ibinasi po sa 115 million, ay eh, talaga naman pong karamihan po ng mga sanggol hindi pa kumakain ng bigas, masyado pong malaki ang base data na ginamit po nila. I agree, Mr. President, Your Honor. Uh, Mr. President, Your Honor, alam po ba ninyo na wala pong continuing o permanent commission para sa agriculture? Hindi po kagaya ng EDCOM. Meron po tayong uh, education commission na ito po ay created by law. Kaya po ito ay tuloy-tuloy na nagagampanan na nila yung pagsasakatuparan ng pagre-review, pagre, pagre yung progreso ng ating educational system. Ganon din po ang uh, kuryente, ang energy sector po natin, merong itinalagang JCEC kung tabagyan. Ito po yung Joint Congressional Energy Commission na ito po'y ginawa rin ng batas. Pero ito pong agriculture, Mr. President, your honor. Baka magtaka kayo, yung unang, yung kauna-unahan po na joint commission o joint resolution ay nangyari lamang po sa pamagitang ng isang ang congressional commission ay ginamit, ang ginamit lamang po ay joint resolution number one. Hindi po batas. At ito po ay nangyari during the 10th Congress. Ibig sabihin po, Mr. President, Your Honor, 1995 o 30 taon nang nakararaan. Baka sakali pong i-consider ninyo, uh, Mr. President, Your Honor, isa batas po natin ang pagsasagawa ng isang uh, komisyon na magmumonitor. Kasama po ninyo ako doon sapagat ako po ay isa ring magsasaka.